Isa sa mga pagsisikap na ginagawa ngayon ng Department of Agriculture and Fisheries ng Autonomous Region in Muslim Mindanao o D A F A R M ay ang maiangat ang kalagayan ng pamumuhay ng mga magsasaka sa rehiyon. Dahil dito, sinimulan ni Governor Mujiv Hataman ang pag-release ng mga pondo para sa mga proyekto ng bawat lokal na pamahalaan ng Maguindanao at Lanao del Sur na kabilang sa Bottom-Up Budgeting o B U B. Ang mga pangunahing proyekto tulad ng Farm to Market Road, pamimigay ng farm equipment at farm inputs ay iilan lamang sa mga pinaglalaanan ng pondo para sa inaasahang malawakang produksyon ng mga high-value crops at iba pang agricultural products tulad ng rubber. Ayon kay D A F A R M Secretary Attorney Mahmoud Mending, ang mga proyekto at programang ipapatupad ay base sa mga proposals na isinumite ng mga magsasaka sa tanggapan ng D A F. Kaugnay nito, ilulunsad din ng D A F A R M ang isang online web-based database management system na tatawaging e-farm. Ang sistemang ito ang gagamitin sa monitoring upang malaman ang takbo at status ng mga proyekto sa bawat munisipyo. Ang mga bayan naman sa probinsya ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi ay inaasahang makakatanggap din sa pondong nakalaan para sa kanila. Sa kabuuan, tinatayang aabot sa mahigit isang bilyong piso ang inilaang pondo ng D A F B U B ngayong taon. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working A R M M Government.